Pwedeng-pwede mo tong gamitin sa iyong mukha, pati na rin sa buong katawan upang ma-enjoy mo ang ganda, kumikinang na balat mula ulo hanggang paa. Tagdalandan na, madami ka bang dalandan? Kumuha ka muna at may gagawin tayo dyan at tara na nga't umpisahan natin. Kadkadin mo nga ang bawat dalandan na meron ka dahil sa balat na yan, napakadaming benepisyo para sa ating balat. Di man tayo nakakabili ng mga pang skincare natin dahil unang-una iniisip din natin yung maging practical din. Mahal din talaga ng bilihin ngayon at madaming nasasayang, gaya na lang sa balat ng dalandan, may dala rin palang maganda para sa atin. Kung sa tingin mo'y okay na nga yung kinadkad mong balat ng dalandan, kumuha ka ng 2 kutsarang rice flour at ilagay mo nga dito sa malinis nating pinaglagyan at kumuha ka naman ng 2 kutsarang powder milk. Meron naman kayong fresh milk ay pwedeng pwede po. Ito nga sa powder milk natin, nilagyan ko ng kaunting tubig at kinanaw-kanaw ko nga, tansyahin nyo lang yung dami niya. Pagkatapos, isalin mo nga dito sa rice flour natin. Kailangan sa texture niya ay yung maglapot din talaga ang itsura niya. At pagkatapos, halu-haluin mo itong mabuti. Kung sa tingin mo'y okay na nga yung texture, naglapot na nga siya, unti-unti mo nga dito ilagay yung balat ng dalandan, yung kinadkad mo kanina. At sabay mong halu-haluin habang nilalagay mo ito kaunti-kaunti lamang. Aroma din talaga ng amoy ng balat ng dalandan, sadyang napakabango din talaga yung binibigay nitong dala, lalo na sa ating balat. Pwedeng pwede mo to ilagay sa buong katawan mo at sa mukha din ay pwedeng pwede to. Pwede mo tong gamitin bago ka maligo, i-apply mo lamang to ng 15 to 20 minutes ay pwedeng pwede na yan. Yaman din talaga to sa vitamin C at nandyan na rin talaga yung magba-brightening din siya pag natapos mo siyang gamitin. Balat pa lang ng dalandan, nakakatulong upang mag-lightening lalo sa ating balat, makakatanggal din siya sa dark spot, acne scar at higit sa lahat yung magpapantay lalo yung kulay. Kailangan mo lang din talagang i-continuous din ang paggamit nito. Simpleng sangkap, kayang-kaya mo na rin tong gawin. Makakatulong pangalagaan din talaga at malusog ang ating balat. Dahil kadalasan din talaga hindi naman maiiwasan magkaroon ng dry skin, lalo na pag nandito sa bahay at exposed din talaga sa init ng panahon. Katulong din to para sa may mga pimples. Dahil meron na rin tong alpha hydroxy acid. Gaya na lang dito sa ginawa nating facial mask o scrub na rin. Dito pa lang nga sa balat ng dalandan, makakapagbawas din talaga ang mga bakterya lalo sa ating mukha. Dahil kadalasan pag nagkakaroon din ng pimples, hindi maiiwasan dahil din yan sa dumi. Diyan din talaga nag-uumpisa magkaroon ng blackheads at yung pimples nga sa ating mukha. Pag-apply nga ng ginawa natin kasama na yung balat ng dalandan, makakatulong to magtanggal na rin yung peklat, yung dark spot na iniwan ng pimples. Katapos mo ngang ibabad, banlawan mo ito habang ini-scrub mo rin ang iyong mukha. Nayad lang at makikita mo rin talaga yung smooth niya, yung lambot din talaga ng binigay nung dalandan. Tama na rin ng gatas at yung rice flour. Pinagsama-sama nating sangkap, Napaka-safe din talagang gamitin. Natural na organic din. Yung patapon ng dalandan, yung balat niya ay pwedeng-pwedeng magamit lalo na sa ating katawan. Pati na rin sa ating mukha. Kung nagustuhan mo ang video, bigyan ito ng puso, thumbs up at ibahagi na rin sa iyong mga kaibigan. Kung gusto mo ng higit pang mga recipe at higit pang mga tips, follow for more. Bye!